Hi guys, for today's video, ituturo ko yung bagong updated ngayon dito kay TikTok.
Tok.
Kung isa kang affiliate, dapat alam mo to. Pwede na tayong mag-share ng product link sa Facebook or any platform ng social media na mas mapapabilis yung pagbenta natin dito kay TikTok.
To. Sa media.
So, paano nga yun?
Tok.
So, ayan, step by step ituturo ko sa inyo. Sundan lang ang video. Una, syempre, i-open natin yung app ng TikTok.
Una. Tok.
Then, punta tayo sa ating profile at i-click yung basket.
At
Ayan, na may arrow.
o
After mag-open ng basket, maghahanap tayo ng product na pwede nating i-share sa ating Facebook.
book.
Pwede naman lahat yan i-share, kaya lang kasi na-post ko na yun iba. So maghahanap tayo ng product na hindi ko pa nai-post sa Facebook. So ayan, nakapili na tayo.
Book.
I-tap lang yung product. Ayan, mag-open yan dyan.
Pag
Pagka-tap nga dyan, ayan, makikita natin dyan yung commission natin kung magkano kada mabebenta natin. So ayan nga, sa product na yan, meron tayong 5 pesos per sale na commission.
so up
After nyan, ayan, itap natin yung picture niya at pwede natin i-screenshot para pag nag-post tayo sa Facebook, meron silang picture na makikita kung anong product yun. Ito naman tayo sa pag-copy ng link.
yun. It
Tap nyo lang yung arrow sign doon sa taas. Ayan. Pagkatapos nyan, may magpa-pop up dyan. Ayan. Click lang natin yung copy link.
yan.
Ayan. Pagkatapos nga yan, ayan, may nag-pop up dyan na link copied. After nyan, ipopost na natin siya sa Facebook. Ayan, nandito na tayo sa Facebook page natin.
Book.
Ayan, mag-a-upload muna tayo ng photo sa ating gallery. Ito yung in-screenshot natin kanina.
Ito
Ayan, ikakrop lang natin siya.
siya.
Nakadepende naman yan sa inyo guys kung i-screenshot nyo yan.
So
Ayan, tapos na tayong mag-crop. After nyan, maglalagay naman tayo ng caption. Kung nakapaglagay ka na ng caption, pwede na nating i-paste yung link na galing doon sa TikTok.
yun. Tok.
Guys, dapat yung i-share natin na link dito sa ating Facebook, dapat nandun sa loob ng ating basket sa TikTok or shop.
Shop.
Baka kasi makapag-share kayo ng link ay wala dun mismo sa basket ninyo. So, wala din yung commission.
Kaya
Kaya bago kayo mag-share ng link, dapat nandun mismo sa basket ninyo. Ayan. So, ayan, patapos na tayo na paste na natin yung link. Ayan, nag-a-upload na tayo.
wait.
Wait lang tayong ma-upload dyan. So, ayan na. So, yun lang. Thank you.